Bitbit ang ilang maleta, dumating sa Korte Suprema ngayong araw ang grupo ng Mindanaoan Lawyers upang maghain ng petisyon. Laman ng pulang maletang ito ang Petition for Certiorari and Prohibition kung saan hinimok ng mga abogado sa pangunguna ni Attorney Israelito Torreon na maglabas ng kataas-taasang hukuman ng Temporary Restraining Order at ipawalang bisa ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama rin sa layo ng petisyon na utusan ng Korte Suprema ang Senado na itigil ang pag-usad ng impeachment. Giit ng mga abogado, procedurally defective, constitutionally infirm at jurisdictionally void ang impeachment process laban sa bise.
We feel that the impeachment complaint is constitutionally deficient. It is a violation of the pertinent constitutional provisions, and it is likewise jurisdictionally void, and the same should be dismissed and not entertained by the Senate of the Republic of the Philippines. That, in essence, is the foundation of our complaint.
Bukod kay Attorney Torreon, kabilang din sa mga petitioner sina Attorney Martin Delgra, Attorney James Reserva, Attorney Hilary Olga Reserva at kinatawan ng Davao City Council na si Councilor Attorney Luna Acosta.
Kasi nga, hindi sinunod yung Constitution. And that's the reason why we need to question is because we, as registered voters who voted for the Vice President, no, will make our vote inutil. Kasi kung successful yung impeachment na yan, mawawalang silbi yung boto namin.
Samantala, pinagkukomento na ng Korte Suprema ang Senado sa petisyon na humihiling na aksyonan na ang impeachment complaint laban kay VP Sara. Sila ay inatasan na magkomento sa loob ng 10 araw. Tiniyak naman ng Korte Suprema na aaksyonan na rin ang petisyon na magpapalabas ng TRO sa impeachment complaint laban sa bise. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.